Hello mga kabayan, magandang hapon. Itong Ford Everest na 2017 model, i-cleaning natin ito dahil nagbabasa sa flooring. Okay, first time na ma-cleaning to. Okay, watch this. Ford Everest na 2017 model, cleaning. Ito yung bumabaha sa flooring. So, kinalas natin na buong dashboard. Ayan, makikita na natin yung evaporator. Ang dumi oh. Si bro, bro. Bro, tingnan mo. Bro, tingnan mo oh. Oh. Yan, di mo napapansin na yan oh. Oh. Pudpud, pudpud na yung mga ano dito, yung foam oh. Ayun oh. Ayan, ito yung
Ano yan?
Sa foam na ano na ano.
Ano yan?
Foam.
Foam?
Ayun.
Foam nasa loob ng ano?
Oh, sa gilid yan eh. Yun nga, yan, ano yan. Tingnan mo. Ano na oh. Sige, kalma na. Ayan, di mo napapansin, sumasama sa hangin yan oh. So, lalagyan natin ng panibagong ano na yan. Yung foam. Yan. Kaya, ayun, tingnan nyo. Momois. Kailangan ganito. Okay, oh, ano na yun, no? Sa katagalan. Na ano na yung foam niya. Yung Ford Everest na 2017 model, yung bumabaha dito sa ano, sa flooring. O, tingnan niyo mabuti mga kababayan. Ayan, o, ito na yung evaporator. O, tingnan niyo. Oh. Oh, sila oh. Ayun, oh, nakikita niyo yung tubig oh. Oh, may tubig siya. Isda na lang ang kulang dito, bro. Ano, lagyan natin ng isda sa Manila Bay, bro. Ayun oh, nakikita niyo yung tubig na yan. Oh. So, bakit may tubig? Dahil dito, ito yung drainage hose niya, oh. Ayan, oh.
Drain plug.
Oh. Kuha kayo ng yan.
Ay, hindi man, timulo.
Oh, itagay mo, itagay mo. Para maano natin, ayan, ha. Itaas mo konti. Oh. Ito. Tignan niyo mabuti. Oh.
Yung pala yung barara, no?
Yan, kaya hindi tumutulo yung tubig. Ano siya, yung umaapaw. Kaya bumabasa yung flooring mo. Kaya ang ano natin, linis-linis din talaga pag may time.
Barado na ulit. May tubig pa eh.
Oo, kagaya yun, di ba? Kung sinundot. Ano pa rin, kaya mas better yung makleaning natin, bro, di ba?
May tubig.
Tapos ito, di ba, na ano na to, na natatanggal na to, di ba? So, lagyan natin ng panibago na to, bro. Hindi mo na mamalayan, sumasama sa blower yan, pupunta sa ano, mapupuwing ka pa dito.
Okay. Okay, kalasin nyo na yan. So ito yan, Ford Everest na 2017 model. Okay, kukondition natin to. Malamig to. Ang problema lang yun lang. Barado ito. Basa to. Magbabaha. Oh, yun, basa oh. Okay. Yes.